Yun, good morning, good morning, good morning. Kumusta na, mga pare koy? Welcome back muli sa ating YouTube channel. At napakalungkot na pangyayari na naman dito. Walang ilaw, <laughs> magdamag. Ang lamig. Kaya ang gamit namin ngayon, yung ano, you know, flashlight. <clears throat> Malawakang walang kwanto, malawakang brown out. Kasi lahat ng mga kapitbahay walang ilaw, oh. Yan, oh. Ang gamit namin ngayon, yung super kalan namin na de-butane. <clears throat> Tapos kandila. Kaya dito muna tayo sa kalan, magpainit ng katawan. <laughs>
Negative 22.
Negative 22. <laughs> Magkape muna tayo. Bali, ginanyan ko yung kwan, <laughs> yung ilaw.
Nakakasilaw.
Nakakasilaw. Kaya ginanyan ko para mag-reflect dyan sa salamin. Papunta dito sa Kain muna tayo, kape muna tayo bago tayo, kwan. Paano tayo?
Kasano ka makaruar?
<clears throat> Yun nga ang iniisip ko eh.
Mabalin ipangato?
Tanggalin yung ano, yung kable niya.
Ha? Saan nga mabalin ipangato ko siya yan?
Katam dadi ko, warwarem nga stanay. Siak pay mga arud ti mun una nga rummuar.
Ni kua.
Nay, ni Rodel?
Ni Rodel.
Madi, hang hansa nga
Ket tinawagan ko man ni Ronald. Ta magsakay ka.
Nakalib.
Ay. Sino ko mga paglugana mo?
Kag metro ako na.
Metro ko alam di kasi ikaw.
Madi masapak nga kua, ta kitak man no kasano ka nga may kua. Ruarek a.
Naruar mo iden?
Madi pay.
Baka brown out mo lang diay kwa.
In-shutdown da nga talaga, ta napigsa angin.
Isu ngarud, nakita pa ngarud ka.
Ay, kua, haan, idi sumangpet ni Jinsen, adda pay la silaw iti kwarto ito, iti sala.
Awanen?
Haan idi bago sumangpet. Isu nga tinawag, isu na no, ayan mga 10:10. Ta pagkitak pay lang ngay ko. Kapag talikod ko lang, kasta ko no, sumango ak ulit ita ko. Kumot silawen. Hindi nga na natulog ta. Baka no awan ti metro ko na. Hindi mo na masabat pa ta, di ka makaruar.
Yan, ang buhay dito ngayon. Walang kuryente, total blackout. Baka doon pati sa trabaho namin, brown out pa rin. Ayan, no, nandito tayo sa, ano, parkingan. Kung paano tayo makakalabas dito, hindi naman magagana itong Kailangan natin tanggalin 'to para maiangat natin 'to. Kasi may ano dito eh. Ito ang nagpapagalaw itong ano, kuryente. Kaya hindi natin mabuksan 'to. Hanap lang tayo ng pantali dito. Pantali dito para hindi kakalang dito. Para umangat. Na ano na natin. Yan o. Bali, ito kasi nakakabit dito eh. Kaya ito ang nagpapagana. Kaya hindi natin mabuksan kasi electric yung nagpapaangat. Tapos may sensor dito. Ito. Ito naman yung ano niya, yung switch niya.
Itong sensor niya. Pag natakpan ito, tumatama doon sa plastic na doon. Ito. Ito. Tumatama dito. Yung ano, yung anong tawag doon, laser niya. Pag tumatama dito, gagana. Pagtakpan mo ito, hindi nadadaan yung laser nito kasi may laser ito eh, may ilaw papunta doon. Pag tinakpan mo ito, kusang mag-aangat yan, automatic yan. Kaya try natin iangat. Yan o. Ayun ka. Tatama pala. Tatama pala doon. Oh. Kailangan tanggalin pa natin tong ano, malaki. Hindi pa natatapos pala. Kailangan tanggalin natin yung malaki, yung ano, pinaka-arm niya. Madali lang palang tanggalin. Kaya lang wala tayong pangontra. Umiikot. Ang lakas pa rin ng hangin dyan sa labas, oh. Kaya siguro hindi pa bumabalik yung kuryente. Kasi Yan. Natanggal na natin to. Ilagay lang natin dito para makita nila. Yung isang tornilyo. Oh. Bali, nandyan lahat. Pati ito. Para pag may ano, may kabit din nila mamaya. Yan. <coughs> Subukan natin iangat ngayon kung wala nang hindi natatama doon. Yun. Yan. Maliwanag na. Sarado muna natin. Akyat muna tayo kasi naiwan ko yung lisensya ko.